Hello mga ka-travel, samahan nyo kami sa aming pagbisita, pagdayo sa Kuya Oliver's Gotohan. Pero bago yan, daan muna tayo sa Padre Garcia para bumili ng baka. Tapos namin bumili dito sa P. Garcia ng karne ng baka. Tuloy-tuloy naman kami kay Kuya
Oliver.
Oliver's para kumain ng goto sa Batangas. Sama ko si Cedric, kapitbahay namin. Pumunta kami dito sa Kuya Oliver's, yung sikat na gotohan dito sa Batangas, sa San Juan, Batangas. Isang overload at saka isang bat and balls ang order namin. Dapat pala yung superload ang kinuha namin para mas malaki. Oh, enjoy niyo yung si Cedric, oh. <laughs> Busog, busog. Na-overload ako sa superload. <laughs> Bats and balls. Daming tao. Kalis na yung mga big bikers.